Be part of the second wave of this business na tinanggihan mo noon pero kumikita na ngayon. Let's go, <laughs> let's go. Okay, Delivers, pag-usapan naman natin ang mga negosyong hindi mo pinansin noon dahil natakot ka, nag-doubt ka, pero kumikita na ngayon. So, reviewin natin yon. Ano nga ba yung mga negosyong in-offer sa'yo noon, pero tinanggihan mo, ngayon kumikita na? Kaya ko to i-discuss sa atin, Delivers, para kung next time may mag-offer sa atin ng ganitong opportunity, bigyan natin ng chance. Bigyan natin ng fighting chance. Or kung makita mo na pwede pa natin simulan itong mga kumikita na to, why not, di ba? Be part of the second wave of this business na tinanggihan mo noon pero kumikita na ngayon. Let's go, <laughs> let's go. Kape. Kape muna tayo bago tayo magsimula. Kape po tayo. Okay, so first, tinanggihan natin, ice cube machine. Di ba naalala mo noon, ang dami nag-o-offer sa atin, pero madami rin tayong alibay na baka walang bumili ng yelo kasi meron na nagtitinda ng yelo o meron na mga malalaking supplier. Pero alam mo ba, ngayon na napakadami na rin pong kumikita kasi ito home base siya o pwede mong ilagay sa existing business mo. Makapag-deliver ka sa mga small business owners, sa mga karinderya, and iba pang mga businesses malapit sa lugar mo. Pero tinanggihan natin. Ngayon, kumikita na. Second is helmet spa machine. Dati, hindi tayo naniniwala na baka malugi lang tayo, baka wala namang magpalinis ng helmet, pero ngayon, ang dami nang kumikita. Last Sunday, nag-seminar po ako sa Orani. Alam mo yung tapat ng church? Meron mismong machine dun sa tapat. Alam mo ba, it gives passive income. Ilalagay mo lang dun ang machine. Kikita na siya. Passive income. Tinanggihan natin, pero marami na ngayong kumikita sa helmet spa machine. Next po is, tinanggihan mo rin, opportunity to become social media influencer or vlogger or content creator. Ang sabi natin, parang hindi sa atin. Nahiya tayo sa camera, nahiya tayo mag-vlog. Pero alam mo ba, ngayon, sobrang dami ng kumikita as content creator. Napupromote ang business nila and kumikita din sila kay Meta. Pansinin natin, yung mga kapitbahay natin, ang dami ng vloggers, di ba? Alam niyo ako, dami kong followers na dati. Follower ko lang, ngayon, influencer na rin, vlogger na rin. Congratulations pala sa inyo, ha. So, sila po yung naglakas ng loob na sumubok. Kasi hindi naman talaga tayo nahiya sa camera eh, di ba? Post nga tayo ng post ng picture natin. Nahiya ba tayo? Hindi naman, di ba? Nagsiselfie tayo. Nagki-create tayo ng video. Hindi natin ginawang content creator ang sarili natin. Okay? So, content creator or social media influencer. Next is, eto, sobrang daming gusto gawin ito noon, pero tumanggi din. Financial educator. Ayaw maging financial educator kasi sabi nila, boring. Diba sinasabihan nga akong boring. Ayaw nila maging financial educator kasi parang ang tamlay naman ng business na yan. Pero alam nyo ba, doon sa kasabay na maraming tumanggi, maraming nagsabing boring, meron din ang mga Naglakas loob na mag-join sa ating community as financial educator. And ang dami na ngayon po na nabago ang buhay. Sila mismo, nabago ang buhay nila kasi nakakapag-ipon na sila, nakakapag-invest nila kasi as financial educator, dapat yung ginagawa natin. And madami na rin silang natulungan na nakakapag-ipon na din. Sinabihan natin boring, pero ngayon marami nang natulungan ng sarili at kumikita na rin sila ngayon sa ating community, sa ating IMG Rockstar community. O hindi lang dito sa ating community natin, pero marami po na kumikita na din sa as financial educator. And most important is nakakapag-build ng passive income. Next, ito po, home-based brand. So, tinanggihan natin nung pandemic, ayaw natin magluto, ayaw natin mag-create ng mga products na sarili natin, tapos mag-deliver, ayaw natin. So, kasi nga, sinisip natin, baka walang bibili, baka mapanis lang. <laughs> Kakaisip natin na walang bibili, yung iba nagsimula. So, marami ng brand ngayon. Naalala natin Kangkong Chips, di ba? So, ngayon, it's a growing brand. Isa lang yan sa mga sample na sumubok magkaroon ng home-based brand. Nagsimula muna sa bahay hanggang sa lumago na lumago ang negosyo natin. Pero sa atin, natakot tayo, hindi natin sinubukan. Next, dropshipping. Before pa pandemic, may mga dropshipping na. Pero natakot tayo dahil hindi nga natin alam technically o baka man naman walang bumili sa ipopost natin. Pero yung iba, hindi natakot. Ngayon po ay mainstream na ang dropshipping. So, ang dami nang nagbebenta, ang dami na rin kumita. Tayo, naiwanan. Next, pero bago yan, magkape muna tayo. Kape po tayo, Believers. Bago tayo magtuloy sa lahat ng mga gusto magnegosyo, pwede tayo mag one-on-one business coaching. Pwede pong online or pwedeng face-to-face. Para kung meron kang idea na gustong gawin, matulungan kitang mag-create ng business model mo para sure tayo, pauna rin ang distribution channel mo and revenue streams of income. PM lang sa personal FB ko. Yan po aking personal FB. Let's go, <laughs> let's go. Next, plantito, plantita, or plant business. Di ba nung pandemic, dyan yan nauso? Pero hindi tayo tumugon. Kahit gusto nating magnegosyo nito, ang naisip natin, baka hindi tumagal, baka wala lang bumili, masira lang yung mga halaman. Pero alam nyo ba, yung ibang hindi nag-doubt sa industry na to, hanggang ngayon kumikita. Yes, medyo humina, pero nandyan pa din naman ang business. Nasa iyo na lang yan kung paano ka maging creative na hindi ka mawala sa industry or sa market. Next, health and wellness brand. So sabi nyo noon, ayaw nyo kasi baka hindi naman uso ang wellness, ang health. Pero alam mo ba ngayon, ang laking industry po nito. Ang dami naglo-low carb, ang dami nagki-keto diet, ang dami gusto mag-exercise, pwedeng gawin online, ang daming gusto maging or naghahanap ng coach. So kung nag-start ka, baka isa ka ng wellness coach ngayon. Or yung product mo, marami na tumatangkilik. Ako, to be honest, hanggang ngayon, naghahanap ako dito sa Bataan ng Low carb na store na pwede natin punta, pwede bumili ng products, pero wala pa akong makita eh. So, marami nang kumita dito and lalo sa mga Gen Z, ito yung mga ano mo, ito yung mga clients mo, mga Gen Z. Okay? Now, next, digital marketing or VA services agency. Marami naghahanap ng mga VA, di ba? So, kung may agency ka noon, naisip mo na yung idea, kung tinuloy mo, ang lawak na siguro ng iyong ano, ang dami mo ng VA, ang dami mo na rin natulungan na business owners. Pero again, natakot tayo, baka walang kliyente. Ngayon, sobrang masagana na ang mga nagsimula noong magkaroon ng agency. And next, ito, online grocery. So noon, sabi natin, parang temporary lang. Pero alam mo ba, ngayon, hybrid na. Pwede nang meron ng online grocery. Ang dami rin natin nakikita, madami na pong kumita dito. Okay? Now, Gilibers, ito ang challenge ni Rockstar sa atin lahat. Hanggang ngayon, itong mga negosyo na to, nandyan pa rin. Pangalawang beses mo na itong marinig o makakaisip ka na gusto mo ang gawin, umaksyon ka na. Or kung merong mga ideas na naiisip mo ngayon, nakikita mo sa internet, nasa first wave, sabihin, konti pa lang yung gumagawa, naisip mo na passion mo naman yun eh. O naisip mo na, kaya ko naman gawin yun eh. Naisip mo na, I'm interested. So, gawin na natin. Huwag na tayo magpalampas ng mga opportunities na dumarating sa buhay natin. Okay? So, kung may idea ka, again, may invitation, PM mo lang ako sa personal FB mo. Tutulungan kita. Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po.